Kapatid, totoo. Mahirap unawain ang kalooban ng Panginoon. Mahirap arukin ang kanyang ipinapangyari. Marami tayong tanong, bakit hindi pinagkaloob ito ng Panginoon? Bakit hinayaan ng Panginoon na ito ay mangyari? Ang tanong nga sa kanta ni Gary V, natutulog ba ang Diyos? Ang buhay mo ay meron bang halaga sa Kanya? Isaiah 55, verse 8. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. Dito kapatid, we are greatly reminded ng malayong diferensya ng God's ways and human understanding. Ang mga salitang ito ay humbling reminder na hindi natin kayang arukin ng Panginoon because His wisdom far surpasses our own. God has infinite wisdom. Di natin ito mako-question. Marami ang nakakaunawa, kaya nga makikita mo sa kanilang bahay, kanilang kotse, kanilang businesses, kanilang mga infrastruktura, nilalagay nila signage. Trust in the Lord. Trust in God. Jesus, I trust in you. Kasi malamang ang mga taong nagmamay-ari nito, alam nila na hindi nila kayang arukin ang wisdom ng Panginoon. Sabi nga sa kanta, we are not created to worry. We are not created to fear. But we are created to worship daily. At ang lahat ng pagtitiwala ay binibigay sa Panginoon Diyos na buhay na lumikha ng langit at lupa. Bakit naman hindi? Siya ang hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. Saan ka mas magtitiwala sa sarili mo? Kahangalan yan, kapatid. Just as heavens are higher than earth, so are His thoughts are higher than our thoughts. Ang verse na ito, kapatid, ay comforting lalo na sa buhay natin kapag minsan nararamdaman natin life doesn't seem to care. Life doesn't make sense. When our plan seems to be falling apart, this verse will reassure us that God is in full control and we must put our trust in Him. Manalangin tayo, kapatid, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Aming Diyos na buhay, pagpupuri at pagsamba ang aming alay sa iyo, Panginoon. Salamat sa iyong infinite wisdom at sa iyong ways that is higher than our ways. Tulungan mo kami, Panginoon, na ibigay ang aming buong tiwala sa iyo, O Diyos. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyo sa mga bagay na hindi namin maintindihan kung bakit mo ginagawa o bakit mo hindi ginagawa. Teach us to seek your will in all things, Panginoon, at kami lumakad kasama mo sa aming buhay.
Knowing that you are in full control at ang iyong mga plano ay perpekto para sa amin. Salamat, O Diyos, dakila ka, mahal ka namin, di kami hihiwalay sa iyo. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay aming isinasamo at idinadalangin sa iyo sa pamamagitan ng aming tagapagligtas at Panginoon na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Salamat. Magkita ulit tayo bukas.